Aphrodite, diyosa ng pag-ibig at kagandahan. Siya ang nagbibigay inspirasyon sa mga romantikong pag-ibig, pagkakaroon ng magandang anyo, at pagmamahal sa sarili at kapwa.
Apollo, hari ng propesiya, liwanag, araw, musika, panulaan. Hari din siya ng salot at paggaling. Siya ay isang Diyos at ang kanyang simbolo ay dolphin at uwak.
Ares, Diyos ng digmaan at karahasan. Siya ang nagbibigay lakas at kapangyarihan sa mga mandirigma at nagpapamalas sa mga katangiang militar. Artemis, Diyosa ng mga hayop at pamamahala sa kalikasan. Siya ang nagpapangasiwa sa mga hayop sa kagubatan, nagtatanggol sa mga inosenteng nilalang, at nagbibigay katarungan sa mga likas na yaman.
Athena, Diyos ng karunungan, digmaan at katusuhan. At ang kanyang simbolo ay ahas, puno ng olivia, helmet at kalasag.
Demeter, Diyosa ng agrikultura at pananim. Siya ang nagtataguyod ng pag-unlad ng mga halaman at tanim, at nagbibigay ng mga ani at abundansya.
Hades, hari ng impyerno, kapatid ni Jupiter. Ang kanyang simbolo ay setro na may ibon sa dulo, itim na karwahe at itim na kabayo. Hera, reyna ng mga Diyos, tagapangalaga ng pagsasama ng mag-asawa. Siya ay asawa ni Jupiter at ang kanyang simbolo ay korona, trono at peacock.
Hestia, reyna ng apoy, kapatid na babae ni Jupiter o sa tawag na Zeus. Siya ay isang diyos at ang kanyang simbolo ay walang hanggang apoy at takore.
Poseidon, Diyos ng dagat at mga ilog. Siya ang nagpapangasiwa sa mga karagatan, nagkontrol sa mga alon at mga kalamidad, at nagbibigay ng biyaya sa mga mangingisda. Psyche, Diyosa ng kaluluwa at emosyon. Siya ang nag-aalaga at nagbibigay ng kahulugan sa mga tao, damdamin at kaisipan ng mga tao. Selene, Diyosa ng buwan, gabi. Siya ang nagbibigay liwanag sa gabi at nagpapakita ng magandang kalikasan ng buwan. Zeus, hari ng mga Diyos at Diyosang Olympian. Siya ang pinuno ng mga Diyos, nagpapatakbo ng mundo at nagpapairal ng katarungan at kapangyarihan.